Ah, okay. Sagmit. So guys, may unit kita ngayong hapon. Si Idol ara gali na. Ngirit-ngirit sa kaya ang problema guys no areo. Ang kable niya ginbutang nila sa gwa. Ayan. So bali yung preno niya is nandito sa labas. So kailangan ipasok natin dito. Ang problema natin dun sa kabila, ang alagyan sang iya nga kable. Gusto niya i-direct. Arararara, be sugaan na be oh. Be makita na eh. Ay, okay. So ari gali oh, may stopper siya guys oh. Para sa iya nga kable. Ayan, so gamitan natin ang carbide. Bubutasan natin, papalakihan natin para pumasok yung cable housing niya. So tara. Okay na? Go na yan, lansangan ta? What? <laughs> Be. Kaya guro no? Kaya. Game na. Sure na niya? Giya, giya, giya. Ada karon. Okay ah. Okay ta. Bye-bye. Dapat makatagos yung ano natin guys. Yung carbide natin para yung kable pumasok siya. Sorry. Sorry lang ga. Mm, ayun na. Tagos na, tagos na.
Uy, uy, sana all.
Thank you. So ito, try natin yung housing guys. Ayan na, tumagos na. Tara, kabitan natin. So, putulin muna natin yung cable tie niya guys. Nice. Sulad, sulad. Nice. Sulad. Okay lang, wait lang. Huwag mong tamaan. Be, sige, doso gamay balik. Gamay pa. Okay, are na, are na. Ah! Sheesh! Ah, nagwa na gid man sa. Okay na? Okay na ta? <laughs> Good sa ka na to. So ayan na guys, na-internal na natin ang kanyang kable. Ayan, dito natin pinadaan kasi dito naman yung unang butas niya. So sa kabila kasi wala dito oh. Ayan, dito lang sa may ilalim. So sila na bahala magtakod bar tape. Kamu na bahala ba takod bar tape? Te, okay na na? Okay na, thank you, thank you, thank you. Oh, layas mga di puta.